Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang hotdogs. Kung marami kayong gagawin o lulutuin, pwede nyo pang dagdagan ang dalawang piraso na ito. Kung inyo namang ininegosyo, pwede rin gumamit ng hotdog na mumurahing brand, pero masarap naman. So ayan. So itong dalawang hotdog, hiniwa-hiwa ko sa tagwalo. Ayan. Bawat isang hotdog, 8 cuts. Ayan. So, bali 16 cuts itong dalawang ito. So, ayan. Ganito kaliliit siya. At syempre, kakailanganin din natin ang cheese. Ayan. Pwedeng gumamit ng ordinary brand ha. Pwede din yung melting cheese. Kaso lang kapag melting cheese, kasi piprituhin natin ito mamaya, iagad siyang magtutunaw. So, better na gumamit na lang ng ordinary cheese, yung hindi nagme-melt. So, ayan. Hello, kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin at napakadaling ibenta dahil napakasarap nito, kakusina. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat! So, meron naman tayo ditong skewer or barbecue stick. Ayan. So, tinuhog natin yung isang piraso ng hotdog at saka cheese. So, ayan. Ganito mo lang gagawin, kakusina. Ayan. Bale, 16 pieces lamang itong aking ginawa kasi yan for demo purposes lang naman, diba? So, ayan kakusina, diba? Ang cute pero ang sarap nito at saka pwedeng ibenta ha, pwedeng snack sa bahay. So, ngayon, meron naman tayo ditong harina. Ayan, bale 3 tablespoon lamang ito. Kung marami kang lulutuin, sabi ko pa nga, dagdagan mo na lang. At saka naglagay din ako ng baking powder na konti, asukal na puti, at saka itong liquid seasoning. Ayan. I-mix lamang natin at saka lagyan natin ng tubig. Ayan. Bale, ang tubig dapat matansya mo. Hindi siya dapat sobrang labnaw at hindi rin dry. Ayan. Yung tamang-tama lang talaga na texture. Katulad nitong aking ginawa. Ayan. Kung makikita ninyo, nagdadagdag pa ako ng tubig dyan pero paunti-unti dahil tinatansya ko talaga yung dami. So, ganito kakusina ang texture dapat. Ayan. So, Ayan, magko-coat na tayo. Meron din ako ditong breadcrumbs. Merong nabibili sa palengke ha, na mumurahing breadcrumbs. Merong 10 pesos lang at madami na yan. Kung ininegosyo mo, yun ang bilhin mo. So ayan, kinukoat na natin yung ating tinuhog na hotdog at saka cheese. Tapos i-coat naman natin ngayon sa breadcrumbs. Ganyan lang kakusina. O diba? Ayan, napakadali lang gawin ito. Ayan, pwede mo na itong ibenta. Depende sa magiging puhunan mo ang presyo ng pagbenta mo. Ayan, kakusina. So, ganyan mo lang gagawin. Ayan, katulad nito. O, diba? Ayan. So, magpa-fry na tayo, kakusina. By the way, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat! Ito na kakusina ang ating mini cheesy corn dog na napakasarap. Pwedeng ibenta ng 10 pesos ang isa, pero depende pa rin yan sa magiging puhunan mo kakusina. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Nako, subukan mo na ito. Talagang mabenta ito, lalong-lalo na sa mga bata. Kaya kakusina, magnegosyo na, bagong taon, bagong pagkakakitaan, bagong negosyo. Maraming salamat! Hanggang sa susunod na video ko, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment. Maraming salamat kakusina!